3 months extension. Ibig sabihin, buwan ng Abril ay magkakaalaman na, dapat ipapatupad na ang modernization. Kayo po na policy making body, kumbinsido ho ba kayo na dito sa panahon na to, sa loob ng 3 buwan, magiging maayos na to at mai-implement na? Handa na ba ang ahensya? Handa na ba ang pamahalaan para ito'y tuwirang ma-implement?
Kung tinatanong mo, Thogs, yung aking personal na opinion, ay hindi. Kasi ang dami pang aspeto ng ating modernization program na hindi pa naihahanda at nagagawa. <clears throat> Bibigyan kita ng halimbawa. Sige, sa isang rota, naging consolidated na. May mga kooperatiba na. Ngayon, naturuan ba natin ito ng fleet management? Naturuan ba natin ito na paano ang schedule ng dispatching? Nalaman, nag-conduct ba tayo ng study na yung sasakyan ng mga kooperatiba ay sapat doon sa pangangailangan ng ating mga mananakay doon sa rota na yon? Eh kaya sabi ko, sa 3 buwan, hindi matatapos ito. Marami pang i-implementa na para mag-roll out to programa na maganda.